Okay, sa video na to, pag-usapan natin yung mga internet connection nyo sa bahay. Kasi sa YouTube channel ko, ang daming nagtatanong kung ilang device ba yung makakakonect sa default na router na to, na WiFi router. Bali, ito yung ini-install pag nag-apply kayo ng mga fiber connection. So, ito yung WiFi router. Marami siyang function, pero at the back, meron siyang, sa likod, meron niyang port ng fiber. So, itong green, yan yung port ng fiber. So, ito is medyo may kalumaan na ng modem. By the way, this is the Fiber Home H G six two four five D na model. Alam ko marami na tayong mga bagong modem na dinideploy sa mga GFiber prepaid, hindi lang sa Globe, kundi yung mga P L D T, Converge. So yun, i-discuss ko sa inyo or ano ba talaga yung the best setup para ma-maximize yung internet connection nyo sa bahay. Kasi yun, unang tanong is, ilan ba yung kayang device pag naka-G prepaid fiber na fifty Mbps? Ayon sa Globe na website, up to six device lang yung nire-recommend nila. Kasi yung fifty Mbps, sinishared nila yon sa anim device. Pero actually, yung modem is nakakonfigure ng up to thirty-two devices. thirty-two devices, ganun karami. Pero may caveat po yan. Pag nakakonect, mas maraming connection, mas nahihirapan itong modem. Kasi si WiFi router or also known as modem, naka, marami kasi siyang function. Meron din siyang resources like sa computer na C P U, tsaka yung RAM or random access memory. Yan po yung mga resources na ginagamit dito. Ito basic lang kasi itong ini-install. Kaya huwag kayong mag-expect na high performance itong router na to. Kaya lang niya less than ten devices. Pero pag lalagpas na kayo doon, makaka-experience na kayo ng putol-putol or medyo pagkahina ng internet connectivity. Kaya huwag kayong mag-expect ng mataas dito. Kasi ito yung problema sa Pinoy eh. Nagpapa-install sila ng internet. Basic na router lang ginagamit nila. Alam nila sa div- sa bahay nila, marami silang devices. More than ten household members. Tapos tagdadalawa pa. Meron silang laptop, meron silang cellphone. Yun, ilan na? twenty. Tapos naka-on lahat yun. Pag hindi ginagamit, patayin nyo yung WiFi device nyo. For example, yung cellphone, since kailangan nyo ng call, yun, okay lang yun maka-on. Pero yung mga laptop or P C, pag hindi naka-idle lang siya, aksaya lang ng kurente, aksayan pa rin ng bandwidth. Kaya yun, um, Up to six device lang yung recommendation, pero kaya niyang thirty-two devices. Kung gusto nyong magkaroon ng other features, so yun, isa yun sa problema. Hindi alam ng user or hindi in-explain ng technician kung ilang device ba yung capable etong router na to. Siyempre, hindi yan tinuturo sa technician kasi masyadong technical na. Yung wireless kasi, mayroon din siyang dalawa, dalawang band, di ba? two point four tsaka five gigahertz. Yung two point four, meron akong ibang video na explain yun sa regarding the Wi-Fi technology. Panoorin nyo yun. Nasa baba lang, nasa list. So, mag-click muna ng subscribe and notification bell para ma-notify kayo sa mga latest natin na mga news about the Wi-Fi connectivity sa bahay. Ayun. Pero wag, uh, subscribe muna kayo. First things first. Okay? So, yun. Wi-Fi. So, up to six device lang yung nire-recommend. Pero, yun. Pero kung gusto nyo talaga, yun yung isang problema, no? Ilang devices. Tapos, isa pang problema na encounter is yung Q R code sharing. Pag nag-share kayo ng isang password sa kapitbahay nyo, yung phone niya capable mag-share ng Q R ng Wi-Fi, eh, kalat na kalat na yung Wi-Fi password nyo sa kapitbahay nyo. Kahit hindi nila alam yung password, makukuha nila yan kasi meron na tayong Q R scanning. So, application po yan. So, yun. Kahit hindi nyo sabihin yung Wi-Fi, hindi na, Q R scan lang yan, Q R scan lang yan, Q R scan lang yan. Yun, lahat sila nakakonect na. Buong barangay nyo na nakakonect dito sa Wi-Fi router nyo. So, di, hindi to sponsored video, pero ito lang yung modem ko na available. Kung meron kayong gustong mag-sponsor, like you want to review me na about sa inyong connection, yung mga local I S P dyan, yung mga nag-point to point, ano yan, dapat meron kayong value-added service permit from N T C before kayo makapag-resell ng internet connection. Kaya yung mga piso wifi, eventually magkakaroon rin yan ng permit. Dapat kasi yung gobyerno natin, ano eh, mautak rin eh. Kung saan malaki yung kita, tinatax niya yan. Kaya <laughs> ganun talaga ka, ano, yung government dapat may tax na yung piso wifi. Kasi yun yun, malaki yung kita eh, retail. So yan. Hindi naman pinagbabawal ng mga Globe na ano, piso wifi, pero dapat aware kayo na merong ano yan, dapat merong permit. So yun.
So, Q R code scanning, nas, na ano rin natin, ilang device. So, sa bahay namin, eto, sa default na router, tini-turn off lang namin itong WiFi nito. Kasi, para mas hindi siya mabubugbog. Kasi mas maraming function, mas mabubugbog ito. So, ano ba? Bumibili kayo ng latest na cellphone, pinakamaganda, iPhone sixteen Pro Max. Pero dito kayo kumukonect sa default na router. Ang pangit naman ng connection nyo sa bahay. Siyempre, hindi nyo yan ma-enjoy yung fiber internet. Kasi bumili kayo ng magandang cellphone. Magandang cellphone, Pura seventy Pro. Sus, Ultra. Pero, yun nga, dito naman kayo nagko-connect. Paano yan? So, dapat, itong better na phone nyo, paresa nyo ng better router. Kaya pwede kayong mag-upgrade dito. Meron naman silang binebenta ng mga third-party router. So, yun. Ito, dito na pumapasok yung mga other branded. Like this one. This is a Linksys W R T. So, hindi ba siya Wi-Fi six? Ito, Wi-Fi six yung phone nyo. Pero, enough na siya to sustain. Kasi yung router nyo, alam nyo ba, once bumili kayo ng router, maglalast yan into five to eight years in service. Yung kontra lang talaga dito is yung power supply, yung kidlat. Pag natamaan yung power supply nito, yari kayo. Kasi itong router na to, five one two na yung RAM. Mataas na yung processor. Pinaka-maximum nakakonect dito sa router ko, thirty device simultaneously. So lahat sila nagsistream, nag-cellphone, nag-video, yun, walang problema. Kasi in-upgrade ko yung default ko na router dito sa napaka-high spec na router. Although merong mga binebenta dyan, depende rin kasi yan sa budget nyo. Kasi when talking about upgrading this one, this is a one-time upgrade. Katulad din to ng cellphone. Mas magkaroon ka ng latest, mas ma-okay. Kasi itong router is ito na yung pinaka-basic household natin ngayon. Aside dito. Ito, pag ano talaga, in- in-off mo lang, tapos nilalan cable ko lang yun papunta dito sa one port niya. So, ito na yung nagda-drive. Ito na kumakausap yung mga device ko sa bahay, yung mga I O T ko. Like switch, like the smart switch, smart camera, yung I P camera. Dito na pakausapin. Ito, wala na. Sila na lang mag-uusap dalawa. So, tinurn off ko rin yung D H C P dito. Dito na yon siya lahat yung routing niya.
So, meron ka bang gagawin dito? Wala. I-turn off mo lang yung WiFi configuration tsaka yung mga D H C P. Make sure na alam nyo. Meron naman akong consultancy. Just D M me. Pwede naman kayo mag-GCash kung mag, meron kayong natutunan sa video na to. By the way guys, uh, this video is hindi siya naka-sponsored. So ginagawa ko lang to para maka-share tsaka ma-improve yung mga connectivity ng ibang tao kasi pahirapan. Sa technology kasi ngayon, malilearn nyo na yung skills sa internet. So napaka-importante na magkaroon kayo ng stable internet para sa online learning nyo. Huwag nyong sayangin yung online para sa mga nonsense na mga memes or mga entertainment na videos. Kasi it's time for you to learn. Nasa advantage nyo na yung learnings curve natin ngayon. Napakabilis. Kung hindi pa kayo naka-adapt ng learning style ngayon, nasa online, ewan ko kung saan kayo pupulutin the next few years. Kasi ngayon, kung hindi ka ma-left behind ka sa technology, hindi mahihirapan ka nang gumamit sa future na technology. So use this channel or community as an advantage to learn as much as you can as short time. So yun yung pinaka-powerful skill. So this twenty twenty-four, yung pinaka-advice ko is how to shorten from the ideology to the execution, yung ano dito. Kaya mapaka-importante na mabilis yung internet. By the way, ano ba yung impact sa pamilya nyo pag nagkaroon kayo ng magandang router? First things is yung mga bata hindi na nagrereklamo sa lag. When nag-view sila ng YouTube, hindi sila naglalag, so happy na. Hindi na hassle as parents kasi tayo yung mahahassle eh pag nagkaroon ng lag or may problema yung internet. Daddy, the internet got lost. Oh, so yun, problema pala sa router, magre-reset ka na naman. So bumili ka ng one-time, big time na investment sa WiFi router. Especially yung bahay nyo is towards the Internet of Things. Marami na kayong kinoconnect, I P camera. So yun, marami akong videos dito sa channel discussing about that. Hopefully na magkaroon kayo ng idea about the technology. So, ano ba yung the best talaga na fiber internet? P L D T, Converge, or Globe? Sa tatlo, uh, depende sa lugar nyo yan. Kasi kung ano yung available na fiber internet, yun na nga yung i-avail nyo. Kasi ngayon, paunahan na yung port. Matagal mag-expand yung telco ngayon. Kaya kung may available kayo na Globe, subscribe na agad. P-, P L D T, subscribe na agad. Converge, subscribe na agad.
Don't ask me about the customer support kasi I only use this kind of connection. So Globe, so far, so good naman yung connection ko. Mabilis naman sila mag-book, depende kasi sa area. Uh, in terms of L O S, red L O S, medyo hindi ako nakaka-experience this year, twenty twenty-four. Ah, yes, uh, meron lang outage na nagkaroon ng power outage sa cabinet kaya nagkaroon tayo ng red L O S. Pero in terms of naputol yung linya, depende kasi yan sa lugar. Kaya magdiretso na kayo sa Globe One app if meron kayong red L O S. Yun yung safest and huwag kayong dumiretso sa mga technician. Kasi yung mga technician, kumukuha yan pera eh. Kailangan lang pera. Kaya once restore, although madali, pero hindi na-report yung L O S mo doon sa system, magkakaroon ka ng glitch dyan. Kaya mas ma-okay, mas ma-report yun sa Globe One app. Doon lang yung booking mo. Huwag kang magdumiretso sa mga technician na ano yan. Kasi you're bypassing some system requirements. Kaya yun. Pag nag-red L O S, report nyo agad sa customer support nyo. Okay? So kung gusto nyo magpakabit pala sa fiber, meron tayong G prepaid fiber na code. Gamitin nyo yan, additional seven days. Okay na okay yan kasi smooth. Smooth. Additional seven days. Magiging fourteen days free na yung nine ninety-nine nyo ngayon. Then, meron tayong piso installation as of December twenty-one until this, the end of the year, twenty twenty-four. So, yun. See you guys and I hope na meron kayong natutunan sa video na to. Huwag niyong kalimutan, i-share to. Paki-share sa mga kapitbahay, sa mga nahihirapan ng internet connectivity. And yun, i-share nyo na rin kung bakit tayo nag-share ng router upgrade. Okay? Kaya yun yung pinaka-best lesson for twenty twenty-four. Upgrade your routers. Okay? Um, meron ring mga China, T P-Link, tsaka Mercusys, tsaka yung Comfast. Magaganda rin sila. Pero in terms of security kasi, medyo may ibang clients na stricto, kaya gumagamit lang sila ng Linksys or mga U S-made na product. Okay? For me, uh, ito, uh, best investment ko is ito. Although may kamahalan nito, around two hundred to three hundred dollars, yun. Pero yung performance naman nito, maging masaya kayo. Ito, investment for the rest of five years. So, five years, so one hundred dollars. Yun, okay na siya. The best talaga. So, yun. Maraming salamat and hope huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-share sa video na to. Kasi palaking palaki na tayo. Okay? Kung meron kayong katanungan, comment na sa baba. Ayos!